Ayan na guys, ang finished product natin. Makikita nyo, kilawin na tigo. Dito lang tayo sa kubo na gawa ng tigo. Guys, magandang araw ulit sa inyo. Ngayon, ang video natin for today ay mangunguha tayo ng tigo kung tawagin. Tigo para gawing kilawin, guys. Dahil katulad nga kahapon, nakakatuwa ang ano namin pinaggagawa. So ngayon, bale, solo tayo ngayon. So ngayon, mangunguha tayo ng tigo. Dahil maganda ngayon, pababa yung tubig. Kung makikita nyo ito, pababa. Ayan, kung makikita nyo, pababa yung tubig. Ayan. Hanggang mamaya bababa pa yan. So banda dito sa taas ay medyo ano na, pwede na doon manguha ng tigo. So ito guys, may nakita ako na bahay ng tigo. Ito. Ito lang yun. Tapos anuhin natin. Ganyanin lang. Kung makuha natin. Parang wala. Wala. So ayan guys, dahil hindi pa tayo nakakakuha, ayan, zero balance pa. Di natin alam na ang panguha nito. Si Ronnie ay marami na. Patingin nga, Ronnie. Ang mga nakuha na tigo, ayan, tinatawag na tigo guys. Ako wala pa.
Hahanap tayo.
Hanap tayo ng tigo. Nakalimutan ko na ang bahay nila. Kung ano ang itsura nun.
Tigo.
Ganyan ang tigo. Tawag na tigo para kilawin.
Kilawin.
Ako wala pa nakuha. Musikad. Ito na lang musikad. Busikad kaso maliit.
Busikad na lang na maliliit. Yan ang mga nakuha na tigo. Mga nakuha na tigo. Ito ang tigo sinasabi guys. Ayan o, madaming tigo. Ngayon, lilinisin to, ikikiskis. <laughs> Sa buhangin para malinis.
Oo.
Ayan na yung buhangin. Gaganyan lang yan para malinisan ang tigo. Ito naman yung busikad. Saglit lang, meron na din. Ayan, ganyan, linilinis ni Ronnie yung tigo ng mga nakuha niya. Para matanggal yung
Wala pagkuhan.
parang libag.
Wala
Tuloy-tuloy ka. Para malinisan, yan ang siya sa tigo para gawing kilawin.
Para gawing kilawin. Bisan hindi ako kinikita.
Kinikita lang. Yan ang tigo.
Mahirap to. Tapos,
Kung makikita nyo, bumaba na yung tubig. Madami na mumulot ng busikad.
Hello. Hello po. Shout out po kay.
So ayan, patuloy ang paglilinis ni Ronnie. Mga nakuha niyang tigo. Ayan, dinagdagan ng buhangin. Ganyan lang ang paglilinis ng tigo.
Tigo.
Para lang nagmamasa ng tinapay.
Ganito lang yung paglilinis ng tigo sa amin. Para lang tayo nagmamasa ng tinapay. Sabi nga ni Kuya JC Vlog. <laughs> Ayan po, mga yung ating nagawa. Kumuha tayo ng tigo. Mahirap na proseso to, mga ka-tigo.
Mga katigo. <laughs> Ayan na yung unang-unang salang sa pagmamasahe ng tigo.
<laughs> Shout out nga pala kay Kuya GC Vlog. Paki-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Paki-follow sa kanyang Facebook account. Paki-share. Paki-like. Maraming salamat. Ito yung
Ayun, patuloy ang paglilinis ni Ronnie ng tigo.
Tigo. Ito. Pagpatuloy tayo maglinis ng tigo. Ayan.
Ang tigo.
Kita, daman. Live ako ito. Bituan. <laughs> Hello. Hello. Kay Kuya Sisi Vlog. Nandito po kami ngayon.
Nagmamassage.
Sa dagat. Ito yung pinanguha namin na tigo.
Yung Tagalog yung babagod.
Kiskis.
Kikiskis namin yung tigo. Para mawala yung ano na, balat ng itim ba. Para pumuti man lang ng kaunti. Tigo. <laughs>
Battery lang ng mga katigo. Mga katigo.
Pinagpapawisan na tayo.
Katapos kiskisin, tingnan natin, ayan, hugasan natin ng tubig kung malinis na. Kung pumuti na, ayan, pumuti na, o makikita nyo. Pumuti na. Ayan. Pwede na mukbangin. <laughs> Pwede na mukbangin yan. Puti na.
<laughs> Pumuti-puti din ang konti.
Ayan. May panibagong salang. Ayun pa dahil madami yan. Isang timba. Ganun din. Kikiskis sa buhangin para malinisan.
Ayan, pumuti rin ng kaunti. <laughs> Pumuti rin ng kaunti.
Yan, hinuhugasan na ni Ronnie ang tigo.
Huhugasan natin.
Nalinisan na.
Linisan din. <laughs> Parang lumalaki ng alon ah. Yan. Pasok natin sa loob.
Ang tigo, ayan na yung tigo. Gagawing kilawin.
Tigo.
So ayan, pauwi na kami. Tapos na kami manguha ng tigo guys dahil pataas na yung tubig na naman. Kung makikita nyo dito sa likuran ko, ayan na yung tubig, pataas na guys. May mga namumulot pa. Adiyo na si Ronnie, nangunguna na. Dahil puno ang balde ng tigo. <laughs> So ayan, uwi na kami. Ito guys, hiwa-hiwain na natin yung mga tigo natin. Ito, makikita ang tigo. Ayan. Hiwain na natin para kilawin na natin to.
Hihiwain na natin. Kaya lang may mga ano, buhangin. May mga buhangin. Ganyan lang siya paghiwa, guys. Madami-dami ito hiwain. Hugasan pa natin ito. Ito ang tinatawag na tigo dito sa Samar, guys. Special ano to? Special pagkain na tigo. Maliliit ang iba. Ganyan lang, gayaan lang. Ingredients natin. Ganyan na lang. Kamatis. Para yummy. Yummy yung kilawin natin.
Kamatis, guys, kamatis. Dinamihan na natin ang kamatis para masarap. Para lami kaayo. Tapos, oh, mapurol pa naman yung kutsilyo natin. Gayat ng luya. Mapurol. Yan, pera, pinong-pino. <laughs> Di pa tayo nakaligo, guys. Galing tayo sa dagat. Kilawin na tigo. Siyempre, sibuyas. Bali, nalagyan na natin yan ng gata. Sukang tuba. Tapos kalamansi. Para yummy, mabango. Para mabango, guys, ang kilawin natin. Yan ang masarap. Kilawin na tigo. Yan ang tawag yan dito sa amin sa Samar, tigo. Pero kung sa Tagalog o sa Waray, tigo. Hula sa Tagalog, hula. Tigo. <laughs> Ha? Ato, kada kuwari.
So, ayan ang finished product. Ayan na guys, ang finished product natin. Makikita nyo, kilawin na tigo. Dito lang tayo sa kubo nagawa ng tigo. Na. Ayan, finished product natin. Ayan, yummy. Tikman na natin, mukbang, tigo. Yummy. The best.